Mga ka-senior Pinoy, at iniisip mong sapat na yan para sa malusog na pagtanda? Well, may sasabihin ako sa inyo na baka magpabago sa inyong pananaw. Marami sa atin ang naniniwala na ang paglalakad lang ang kailangan para manatiling aktibo at malayo sa sakit habang tayo ay nagkakaedad. At tama naman po, ang paglalakad ay isang magandang simula at nakakatulong sa ating puso at pangkalahatang kalusugan. Pero kumusta mga ka-senior Pinoy? Ako po ang inyong gabay at ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa na makakatulong sa ating lahat na manatiling malakas, maliksi at maligaya habang tayo ay nagkakaedad. Kung gusto nating tunay na labanan ang mga pagsubok ng pagtanda, tulad ng paghina ng katawan, pagkawala ng balanse, pananakit ng kasukasuan, at pagkalimot, kailangan natin ng mas kumpleto at level up na diskarte sa ehersisyo. Hindi nating sinasabing tigilan ang paglalakad, kundi dagdagan at pagyamanin pa ito. Ayon sa mga pinakabagong pag-aaral at rekomendasyon ng mga eksperto sa kalusugan, mayroong limang importanteng uri ng ehersisyo na dapat nating isama sa ating lingguhang routine. Kung susundin natin ito, hindi lang tayo hahaba ang buhay, kundi mas magiging masaya, aktibo at malaya tayo sa anumang edad. Tara, alamin natin ang mga ito. Strength training, pagpapalakas ng kalamnan, ang pundasyon ng ating lakas ang kalayaan. Bakit ito mahalaga? Mga ka-senior Pinoy, habang tayo ay nagkakaedad, unti-unti nating nawawalan ng kalamnan at lakas. Ito ay tinatawag na sarcopenia at ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit tayo humihina, mas madalas madulas at nahihirapan sa mga simpleng gawain tulad ng pagbangon sa upuan, pagbubuhat ng groceries o pag-akyat sa hagdan. Ang kalamnan ay hindi lang para sa paggalaw, mahalaga rin ito para sa ating buto, metabolismo at pangkalahatang kalusugan. Ang paglalakad, bagamat nakakatulong sa cardiovascular health, ay hindi sapat para palakasin ang lahat ng ating kalamnan. Kung hindi natin ito bibigyan ng pansin, mas lalo tayong magiging dependent sa iba at mas madaling mapagod. Paano ito gawin? Huwag po kayong mag-alala. Hindi nyo kailangang maging bodybuilder o pumunta sa gym para mag-strength training. Maraming paraan para palakasin ang ating kalamnan kahit sa bahay lang. Ang susi ay ang progressive overload. Unti-unting pagdagdag ng hamon sa ating kalamnan para patuloy itong lumakas. Chair squats, pagbangon at pag-upo sa upuan. Ito ang isa sa pinakamabisang ehersisyo para sa hita at balakang.
Umupo sa matibay na upuan, pagkatapos ay tumayo ng dahan-dahan nang hindi gumagamit ng kamay at umupo ulit. Ulitin ito ng walo at dalawang beses. Kapag madali na, subukang gumamit ng mas mababang upuan o humawak ng maliit na timbang sa dibdib. Wall push-ups, push-ups sa dingding. Napakaganda nito para sa dibdib at braso. Tumayo ng nakaharap sa dingding, ilagay ang mga kamay sa dingding na bahagyang mas malapad sa balikat. Unti-unting ilapit ang katawan sa dingding, pagkatapos ay itulak pabalik. Para mas mahirap, lumayo ng bahagya sa dingding. Resistance band exercises. Ang mga resistance bands, mga goma na may iba't ibang lakas, ay abot kaya at napakagamit. Maaari ninyong gamitin ito sa paghila, rows, para sa likod, o pagtulak, presses, para sa braso. Marami pong videos online na nagpapakita ng tamang paggamit nito. Light dumbbell presses lifts. Kung mayroon kayong maliliit na timbang, zero point five kilograms hanggang two kilograms, ay abot kayong gamitin ito sa pagbubuhat pataas, shoulder press o paghila, bicep curls para sa braso at balikat. Kung walang dumbbell, pwede rin gumamit ng bote ng tubig o lata ng pagkain. Mga benepisyo: mas malakas na kalamnan at buto na nakakabawas sa risk ng osteoporosis at fractures. Mas madaling gawin ang pang-araw-araw na gawain na nagbibigay ng mas malaking kalayaan. Mas matatag na balanse na nakakabawas sa risk ng pagkadulas. Nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar at pagpapanatili ng malusog na timbang. May pag-aaral pa nga na nagpapakita na nakakatulong din ito sa ating utak at nagpapababa ng risk ng demensya. two. Balance and stability exercises. Pagpapabuti ng balanse para iwas dulas at iwas tumba, dagdag kumpiyansa. Ang pagkahulog o pagkadulas ay isa sa pinakamalaking banta sa ating mga senior. Bawat taon, isa sa tatlong senior ang nakakaranas ng pagkahulog at ang risk na ito ay tumataas habang tayo ay nagkakaedad. Maaari itong magresulta sa bali ng buto, head injury at pagkawala ng kakayahang kumilos ng mag-isa. Higit pa rito, ang takot na mahulog ay maaaring maging dahilan para iwasan natin ang paglabas o paggawa ng mga aktibidad na lalong nagpapahina sa atin. Ang paglalakad ay isang paulit-ulit na galaw na hindi sapat para sanayin ang ating balanse sa iba't ibang sitwasyon, tulad ng pagtawid sa hindi pantay na daan, pag-iwas sa biglaang balakid, o pagbangon pagkatapos madulas. Paano ito gawin? Ang mga ehersisyo sa balanse ay simple lang at maaaring gawin kahit sa bahay. Basta may malapit kayong upuan o pader na pwedeng hawakan para sa suporta. Mahalaga ang pagiging consistent at unti-unting pagdagdag ng hamon.
One leg stand, pagtayo sa isang paa. Ito ay klasiko at napakabisa. Hawakan ang upuan o pader. Dahan-dahang iangat ang isang paa at subukang tumayo sa isang paa ng tatlumpu ng tatlumpung segundo. Gawin ito sa magkabilang paa. Kapag komportable na, subukang bitawan ang hawak o ipikit ang mga mata kung ligtas lang. Heel to toe walk, paglakad ng sakong daliri. Maglakad sa isang tuwid na linya. Ilagay ang sakong ng isang paa sa harap ng daliri ng kabilang paa, na parang naglalakad sa isang tightrope. Ito ay nagpapatalas ng proprioception, ang sense ng katawan kung nasaan ang mga bahagi nito sa espasyo. Weight shifts, paglipat ng timbang. Tumayo ng tuwid, dahan-dahang ilipat ang timbang sa isang paa, pagkatapos ay sa kabilang paa. Maaari ding ilipat ang timbang pasulong at paatras. Ito ay nagpapalakas ng mga stabilizing muscles. Tai Chi. Ang Tai Chi ay isang napakagandang uri ng ehersisyo na pinagsasama ang mabagal at kontroladong galaw, malalim na paghinga, at balanse. Hindi lang ito nakakapagpatatag ng katawan, kundi nakakapagpakalma rin ng isip. Maraming klase nito online o sa mga community centers. Mga benepisyo: malaking pagbaba sa risk ng pagkahulog at fractures na nagliligtas sa atin mula sa posibleng malubhang pinsala. Mas matatag at kumpiyansa sa paggalaw na nagbibigay ng kapayapaan ng isip. Mas mahusay na koordinasyon at kontrol sa katawan. Nakakatulong para manatiling independent at makagalaw ng malaya sa ating sariling mga tahanan at komunidad. three. Flexibility and mobility exercises, pagpapanatili ng liksi at galaw para iwas pananakit at iwas paninigas, mas malaya ang kilos. Bakit ito mahalaga? Nararamdaman niyo ba ang paninigas ng katawan, lalo na paggising sa umaga o pagkatapos ng matagal na pag-upo? Nahihirapan ba kayong abutin ang mga bagay sa mataas na bahagi, yumuko o lumingon ng buo? Ito ay dahil habang tayo ay nagkakaedad, ang ating mga kasukasuan at kalamnan ay nawawalan ng pagkalastiko. Ang paglalakad ay isang paulit-ulit na galaw na hindi sapat para mapanatili ang buong saklaw ng galaw ng ating mga kasukasuan. Kapag limitado ang ating galaw, mas madali tayong masaktan at maaari pa itong maging sanhi ng pananakit sa ibang bahagi ng katawan dahil sa compensatory movements. Pagbabago ng galaw para makabawi sa limitadong saklaw. Paano ito gawin? Ang flexibility ay ang kakayahan ng ating kalamnan na humaba, habang ang mobility naman ay ang kakayahan ng ating kasukasuan na gumalaw ng buo.
Pareho silang mahalaga at madaling gawin. Ang susi ay ang pagiging consistent, kahit ilang minuto lang bawat araw. Gentle stretches. Gawin ito ng dahan-dahan. Huwag pilitin ang katawan. Hawakan ang bawat stretch ng fifteen hanggang tatlumpung segundo. Neck rotations. Dahan-dahang igalaw ang ulo pataas pababa. Kaliwa, kanan, at paikot. Ito ay nakakatulong sa paninigas ng leeg. Shoulder rolls. Paikot na igalaw ang balikat pasulong at paatras. Napakaganda nito para sa mga senior na madalas sumasakit ang balikat. Arm circles. Iikot ang mga braso ng dahan-dahan, pasulong at paatras. Leg swings. Hawakan ang pader. Dahan-dahang iwagayway ang isang paa, pasulong at paatras. At kaliwa kanan. Ito ay nagpapabuti ng mobility sa balakang. Hamstring stretch. Umupo sa sahig, iunat ang paa at dahan-dahang abutin ang daliri ng paa. Kung hindi maabot, hawakan ang binti. Yoga o Pilates. Maraming bersyon ng yoga at Pilates na akma sa mga senior na nakakatulong sa pagpapahaba ng kalamnan, pagpapalakas ng core, at pagpapabuti ng balanse. Ang mga ito ay holistic na ehersisyo na nagpapabuti ng pangkalahatang well-being. Mga benepisyo: nabawasan ang pananakit at paninigas ng kasukasuan na nagpapagaan ng pakiramdam. Mas madaling gumalaw at gawin ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbihis, pagkuha ng gamit o pagpasok sa sasakyan, pinahusay na postura at alignment ng katawan. Mas mababang risk ng injury dahil mas flexible ang mga kalamnan at kasukasuan. Mas magandang sirkulasyon ng dugo at tissue health. four. Core and posture exercises. Pagpapalakas ng core at tamang tindig. Para protektahan ang gulugod at panatilihin ang magandang tindig, ang ating core ay hindi lang ang tiyan. Kasama rito ang mga kalamnan sa ating lower back, balakang at pelvis. Ito ang pundasyon ng ating katawan na sumusuporta sa ating gulugod at nagbibigay ng stability sa halos lahat ng ating galaw. Kapag mahina ang core, madalas tayong makaranas ng pananakit ng likod na karaniwan sa mga senior, mahinang balanse at hindi magandang postura, tulad ng pagyuko o pagbaluktot ng balikat na tinatawag na kyphosis. Ang paglalakad lang ay hindi sapat para palakasin ang mga malalalim na kalamnan ng core na kritikal para sa ating tindig at stability. Paano ito gawin? Ang mga ehersisyo para sa core at postura ay nakakatulong para tuwid ang ating tindig, malakas ang ating likod, at mas maging matatag ang ating paggalaw. Gawin ito ng may kontrol at dahan-dahan, nakatuon sa tamang porma. Abdominal bracing, pelvic tilts. Humiga sa sahig na nakabaluktot ang tuhod at nakalapat ang paa.
Dahan-dahang idiin ang likod sa sahig at bahagyang iangat ang balakang, pelvic tilt. Pagkatapos ay ibalik sa dating posisyon. Habang ginagawa ito, subukang higpitan ang tiyan na parang may sinturon na humihigpit, abdominal bracing. Bridge lifts, mula sa pelvic tilt posisyon, dahan-dahang iangat ang balakang hanggang sa tuwid ang katawan mula balikat hanggang tuhod. Ibaba ng dahan-dahan. Ito ay nagpapalakas ng glutes, puwet, at lower back. Bird dog, lumuhod sa sahig, nakapatong ang kamay at tuhod. Dahan-dahang iunat ang kanang braso pasulong at kaliwang paa paatras, panatilihing tuwid ang likod. Ibaba at ulitin sa kabilang panig. Ito ay nagpapabuti ng stability at koordinasyon. Wall plank, modified plank. Tumayo ng nakaharap sa dingding, ilagay ang mga siko sa dingding. Dahan-dahang umatras hanggang sa bahagyang nakahilig ang katawan. Panatilihing tuwid ang likod. Hawakan ito ng labing lima hanggang tatlumpung segundo. Kung mas malakas, maaari itong gawin sa sahig na nakapatong ang tuhod. Mga benepisyo: nabawasan ang pananakit ng likod na nagpapabuti ng kalidad ng buhay, pinahusay na postura at tindig na nagpapaganda ng ating hitsura at nagpapabuti ng paghinga, mas matatag na balanse at mas mababang risk ng pagkahulog. Mas madaling gawin ang mga gawain na nangangailangan ng pagyuko, pag-ikot o pagbubuhat. Bago po tayo magpatuloy, paki-comment po ibaba kung taga saan po kayo at anong oras nyo pong pinapanood ang video na to. Maraming salamat po. five. Neuromotor and Cognitive Motor Integration, pagsasanay sa utak at katawan. Ang secret ingredient para sa matatalas na isip at mabilis na reaksyon. Bakit ito mahalaga? Ito ang madalas nating nakakalimutan pero napakahalaga. Habang tayo ay nagkakaedad, bumabagal ang ating reaksyon, nahihirapan tayong mag-multitask, at bumababa ang koordinasyon ng ating mga galaw. Ito ang dahilan kung bakit mas mahirap tayong makaiwas sa biglaang balakid sa daan o makakilos ng mabilis sa hindi inaasahang sitwasyon, tulad ng pag-iwas sa isang paparating na sasakyan. Ang paglalakad lang ay hindi sapat para sanayin ang utak at katawan na magtulungan sa mga komplikadong paraan na kailangan natin sa pang-araw-araw. Paano ito gawin? Ang mga ehersisyo sa neuromotor ay nagpapahusay sa komunikasyon ng ating utak at kalamnan na nagpapatalas sa ating isip at nagpapabilis sa ating reaksyon. Ang susi ay ang pagdaragdag ng bagong hamon, complexity at novelty, bagong bagay sa ating galaw na nagpipilit sa ating utak at katawan na umangkop. Dance routines. Sumayaw sa paborito ninyong musika. Ang pagsayaw ay hindi lang nakakapag-ehersisyo ng katawan, kundi nagpapahusay din ng koordinasyon, balanse, memorya sa mga steps, at nagpapasaya pa. May mga online classes o community dance groups para sa seniors. Dual task exercises. Gumawa ng dalawang bagay ng sabay.
Halimbawa, maglakad habang nagbibilang ng pabalik mula one hundred o maglakad habang nagbibigay ng mga salita na nagsisimula sa letrang K. Ito ay nagpapatalas ng focus at multitasking skills. Ball games, simpleng paghagis at pagsalo ng bola sa sarili o pakikipaglaro sa apo. Ito ay nagpapatalas ng hand-eye coordination at bilis ng reaksyon. Maaari ding subukan ang paghagis ng bola sa dingding at pagsalo. Agility drills. Maglagay ng ilang cones o marking sa sahig at maglakad o magstep sa iba't ibang direksyon. Pasulong, paatras, patagilid. Maaaring ding maglakad sa isang obstacle course na may mga unan o tuwalya na kailangan mong lampasan. Mga benepisyo, pinahusay na koordinasyon at bilis ng reaksyon na kritikal para sa kaligtasan. Mas matalas na pag-iisip, memorya, at kakayahang mag-multitask. Mas madaling umangkop sa mga hindi inaasahang sitwasyon sa pang-araw-araw na buhay. Nakakatulong na maiwasan ang cognitive decline at demensya na nagpapanatili sa ating isip na aktibo. Mas masaya at engaging na paraan ng ehersisyo, lalo na kung may kasama. Pagsasama-sama ng limang haligi. Ang holistic na diskarte sa pagtanda, mga ka-senior Pinoy. Ang paglalakad ay isang magandang simula, pero ang pagdaragdag ng strength, balance, flexibility, core, at neuromotor exercises ay ang tunay na lihim para sa isang malusog, aktibo at malayang pagtanda. Hindi po kailangan gawin lahat ng sabay-sabay sa isang araw. Maaari nating hatiin ito sa iba't ibang araw ng linggo. Ang mahalaga ay konsistente at regular tayo. Mga paalala, kumonsulta sa doktor. Bago magsimula ng anumang bagong ehersisyo, laging kausapin ang inyong doktor, lalo na kung mayroon kayong existing medical conditions. Sila ang makakapagbigay ng pinakamainam na payo. Magsimula ng dahan-dahan. Huwag pilitin ang katawan. Simulan sa mga simpleng galaw at unti-unting dagdagan ang intensity o repetitions habang lumalakas kayo. Ang mahalaga ay ang tamang porma kaysa sa bilis o dami. Makinig sa katawan. Kung may nararamdaman kayong sakit, huminto. Ang ehersisyo ay dapat maging komportable at hindi masakit. Ang konting pagod ay normal, pero ang sakit ay hindi. Gawing masaya, humanap ng ehersisyo na gusto ninyo. Maaaring sumali sa grupo, mag-imbita ng kaibigan, o makinig ng musika habang nag-ehersisyo. Kapag masaya, mas madali itong maging habit. Tandaan po, mga ka-senior Pinoy, hindi pa huli ang lahat para simulan ang pag-aalaga sa ating katawan. Sa bawat galaw na ginagawa natin, pinapalakas natin hindi lang ang ating katawan, kundi pati na rin ang ating isip at kaluluwa.
Ang layunin natin ay hindi lang humaba ang buhay, kundi magkaroon ng kalidad ng buhay, ang kakayahang gawin ang mga bagay na mahalaga sa atin, nang walang hirap at puno ng sigla. Sana po ay marami kayong natutunan ngayon. Huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa Gabay Kay Senior Pinoy para sa mas marami pang tips at gabay. Hanggang sa muli.